So what's up guys, welcome back sa ating munting channel. So for today's video ay meron na naman tayong bagong tutorial. So tuturuan ko kayo kung paano i-adjust yung inyong caliper. Kasi dito sa caliper ng Honda Beat ay medyo, nung pinalitan kasi namin ng bagong brake pad ay nung una okay-okay naman. Tapos nung mga tumagal na is umiipit na yung kanyang brake pad dun sa ating disc. And ang sakit kasi nito ay iniipit niya yung kanyang disc kaya hindi mapaikot yung gulong ng mabuti. So kung mapapansin nyo. So yan. So ang gagawin natin ay lilinisin natin yung ating caliper and lalagyan natin ng langis para mag-play yung kanyang gulong at para mag-play itong kanyang brake pad. Yan. So tuturuan ko kayo guys. So tara, samahan niyo ako kung paano natin gagawin yon. So yan, baklasin natin yung kanyang caliper. Tanggalin natin yung kanyang caliper. Papansin nyo, mahigpit siya. So, ayan. So yan guys, kung mapapansin nyo, yung bracket ng kanyang caliper ay hindi na nagpi-play. Supposed to be, dapat nagpi-play ito. Medyo madumi na siya kaya hindi na siya nagpi-play, kaya lilinisin natin yan. Una, tanggalin muna natin tong brake pad para matanggal natin tong kanyang bracket. So yan, tanggalin natin yung kanyang lock. Tapos tanggalin natin yung kanyang mga brake pad. So ayan, tanggalin natin yung bracket ng kanyang caliper para malinisan natin. Yan, medyo nag-stack up lang siya kasi marumi na nga. Ayan.
Ayan. Medyo marumi na siya. Lalagyan lang natin siya ng langis para mag-play siya. Kasi na-stack up na siya. And hindi na nagkakaroon ng play itong bracket niya dito sa ating caliper. So itong bracket ng caliper, dapat ito naglalaro lang siya para hindi niya iniipit yung kanyang brake pad. So lalagyan natin ng langis dito sa palibot niya para nagpi-play pa rin siya. Pero bago yon, linisan muna natin siya bago natin lagyan ng langis. So yan guys, linisan natin siya bago natin lagyan ng grasa. Make sure na malinis siya para wala nang debris na pumipigil dun sa kanyang pagpi-play. So yan, okay na. Malinis na siya. So yan guys, bago natin ibalik yung kanyang bracket ay lagyan muna natin ng grasa dito sa kanyang dugtungan. So lalagyan natin ito ng grasa para mag-play ng maayos yung kanyang caliper at saka yung mga kanyang mga pad para hindi pumipigil itong mismong bracket dun sa pagbukas ng kanyang brake pad. So tara, lagyan natin ng lang grasa. Ayan.
Minsan kasi dahil dun sa mga dumi na pumapasok dun sa kanyang sa butas nitong bracket natin, minsan yun yung pumipigil dun sa bracket na bumalik dahil sa dumi. Kaya minsan dapat minimaintain din natin ito na dapat nililinisan din natin to para hindi siya lumalagutok at hindi nahihirapan yung gulong natin na mag free wheel. Kasi parang iniipit nga niya yung kanyang brake pad, iniipit naman ng brake pad yung kanyang disc plate. So yun, nahihirapang umarangkada yung motor dahil sa higpit ng kanyang brake pad. So yan, balik natin. So yan. So dapat ganyan yan, nagagalaw siya. Dapat hindi siya matigas. Ayan. Medyo okay na siya compare dun sa kanina. Ibalik natin yung kanyang pin.